Guys, andito na pala ako ngayon ulit sa bahay. At syempre, fresh na fresh yung mga yan. Kasi niliguan ko. At nagkakaroon ko nga pala sila guys ng mga kati-kati. Alam nyo po ba yung parang paso-paso sa katawan? Ayan, ayan po si yellow at yan po si green. At syempre guys, itong nandito sa akin, kilala nyo na ba kung sino? Yan lang naman si Red. Si Red lang naman po ito. Si Red. Si Red. At syempre, nandito po si Pink at si Violet. Violet! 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 Uh, at ito talaga ang sinasabi ko sa inyo. Yan talaga yung maingay. Yan po ang maingay sa amin. Siya si Red. Maingay talaga yan. Hmm. Umuulan po ngayon dito. Yung nanay niya lang po ang hindi ko po niliguan. Kasi nga po, eh, buntis po si Winwin. Kaya hindi ko po siya pinaliguan. Yan. Ang pinaligo ko pa nga po pala sa kanila ay maligamgam na tubig. Lagi dapat maligamgam na tubig kasi nilalamig din po sila. Tingnan nyo naman ngayon, maganda na ang kanilang balahibo, malinis. Dalawang beses ko pa lang sila nililiguan kasi nga po minsan maulan at kawawa naman po sila. Ayan, ginugulo na nga ako diyan eh. Ginugulo na nga po ako diyan eh. Nito, ni Red. Ginugulo nga pala ako ni Red dyan. Eh, kasi nga naman, video ng video nga daw ako at muntika na nga yung cellphone ko masi malaglag. Oh, ayan. Tingnan mo naman. Ang cute nga pala nitong mga alaga ko. Green! Green! Shh! Ayan, green. Mag-best friend talaga po sila ni Green at ni Yellow. Oh, green, tingin. Tutulog muna daw sila at wag daw ako masyadong asoming. Yan, yung bag ko nga ang hinigaan nila, nakakahiya, natanggalin, di ba? Oh, ayan na. Hello, Red. Red, tingin. Uy, uy. Ikaw, si Red? Ha? Lumalapit nga dito, guys, si Yellow. Yan, inggitera din pusa to. Si Yellow, inggitera yan. Gusto niya si kamot-kamot din.
Ayan. Wala po akong nilagay kay Green kasi po yung laway din niya ang makakagamot sa kanya. At tingnan niyo, ayan si Green. Si Green po yan, si Green. Alay, Green! Ay, ito po si Green. Nilabhan ko po yung mga coral nila, yung mga palawit, yung masaliig. Yan, si Green. Ito talaga po si ano talaga yan, si Green, si Red. Ayan, si Red yan. Ah, <laughs> si Red po yan. Ah, <laughs> ito po si Yellow. Yellow, yellow. Tingin ka nga, love, love. Mm. Mm. Umulan, love, love. Umulan. Mm. Ayan yung mga alaga kong pusa, pusikat. Say na bye-bye. Bye-bye! Bye-bye na, bye-bye na, bye-bye na. Sabihin mo, bye-bye guys. Bye-bye. Naglalambing na ang mga alaga ko. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye, bye-bye.